I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Saan? Magandang umaga po. Kami po muna ay mamamayani pagbabaak po at kukuha din po ng tubo. Ang dami pong tubo din ng niyog. Yan si tatay, si Kuya Alvin, Tol, Bombay.
Ayan. Hello po.
Hello po. Magandang umaga po.
Babaak po tayo.
Yan.
Yan, saka si Kuya po yan oh.
Magandang umaga
Kuya, ano pangalan mo yan oh?
Duel po, magandang umaga po.
Si Kuya Noel, si Otoy.
Ito.
Ay, Kuya.
Parang Jugs.
George.
Jugar.
Parang Jugar.
Pag ano yung Jaguar.
Si Kuya.
Si Kuitan, ito.
Yan, Kuya Tan. Eh siya, ano pangalan mo Kuya?
Ay.
Noel po. Parang Noel.
Kuya Noel, yan. Kuya George.
Tulong-tulong po.
Tutulong-tulong po kami mga maak din eh.
Tara to.
Mamamayani, pagkatagal natin dahil nagkukupre bata pa ako ano.
Ay, hangal ka pa.
Doon sa Alopia tayo, ano?
Oo.
Naghahakot tayo ng ano, tol, ng buo, ano?
Buo, oo.
Doon sa inahay na matanda.
Oo. Grade 6. Yung pati ano, nagkukusa ano.
Oo.
Kung bakit binitawan mo dito, sa malayo doon, sa bungad, kung saan pupunta na sa tapahan.
Oo. Mag-aantay na lang, pare.
Nauutusan mo. Yung kabayo namatay na eh. Si inahin kung tawagin.
Yung inahin antek.
Na ano po?
Agara noon, yun ay nabalik.
Kung saan mo iniwan, doon siya babalik uli.
Alpas pati. Alpas ano?
Alpas.
Sa ano, kubunan po.
Madalang yung ganong kabayo, nagkukusa.
Ito, sa kubunan po. Isang barangay ang abutan, dalawa. Tatay.
Magbabaak po. Ah, marami makaka-relate na rin.
Dalawang barangay, dalawang katalpa. Yun yun. Hindi ko maniniwala, kundi tapos na magsarbis kami ng palay.
Kaya po ba hindi nyo naranasan yung maganto, ano?
Ay, hindi na.
Yun ay dalawang buwang
Ay,
Hindi na.
alpas.
utol, tulong.
Yun ay
Kami na ni Ko Alvin po.
Oo.
Nabitin pa tayo sa buntot ng kabayo eh.
Oo, wala nang palay akong sisira.
Tanda mo. Hindi natadyak.
Yun ay oras umulan, naroon sa aking bahay na nakasilong.
Ari po yung tinatanggalan muna ng puwit, nagkabila, tsaka tubo.
Utoy, yun tayo, utoy.
Kailangan ay merong ano ay. Ewan ko kung marunong, papakatagal na.
Ah, walang hiya pipi ay. Ang hirap lokar eh. <laughs> Maling-mali ay. Kaya taga po ba yung gano'n rin, malaki ano? Yan, ang ganda ito ko, may alagang Tagalog na baboy. Ano?
Okay po.
Pinapakain namin sa Tagalog na baboy.
Tubo.
Yung ganito po, oh. Sayang. Kailangan po yung back na back sa gitna. Tatanggalin po yung gantong po ito. Ito yung nakakasunog ng tapahan. Ano kuya? Yan. Tsaka yung mga bulbul-bulbul. Ah, dami din sana suka. Ano? Naaksela ang ano mo.
<laughs> Puro mga oksaya lang tubig.
Pati yung sabaw ano. Ay, ang dami manghihinayang na rin. Mayaman nga ang Pilipinas ay.
Puro waldas.
Yung mahal nito sir sa ano, sa ibang bansa.
Ito mapunat si Utol Utol.
Yung sabaw.
Utol ito na, Utoy.
Itong mga medyo alangan.
Utoy, yan.
Oy, magandang umaga po.
Yan. Pare Noel, Utoy. Ah, pare. Umaga po. Pare Jog.
Magandang umaga po.
Yan. Sultan, Utoy. Pare, parang naman ano. Ay, may takpala pare kung pare. Pare.
Yan, hello po sa mga taga Bicol. Yan po may mga taga Bicol po, o tubo talaga dito.
Yan.
Hindi po, bukod.
Ah, si Pukot.
Yan.
Ayan, mga padi. Ngayon, ang ako yung mga tayong barkadang Bicol po ay.
Ah, si Parin Padi. Yan, kay Parin Padi. Shout out nasa ano ba yun, pare? Utoy.
Ang padi nga ay ano, pare.
Oo.
Padi.
Ay, ibig sabihin nasa na si Parin Padi.
Pare Marvin, pareng Jerbs, ha?
Oo, nasa na.
Nandiyan ata si pare Marvin.
Yan, kay shout out kay Parin Marvin, tsaka kay Padi. Ay, isa lang yun, ano?
Masarap na sabaw, oh.
<laughs> Isa lang ba?
<laughs> Yung isa yun. Eh, kuha si Calvin po, oh.
<laughs>
Ah, ah.
Mama.
Tanggal ang UTI po ninyo dito, ano?
Oo.
O inuumay na rin sa sabaw.
May na rin mga po.
Ay, umay na.
Siya nga.
Ay, meron ako dito ano pala, yung suka pala, galing kita sa inyo, kay tatay. Pwede kayo lagyan dito.
Nado suka. Oo.
Lagyan ko na kaya.
Pwede ah, pagkadami, sayang ang tubig ay.
Yung inahin, utol.
Ang dami manghihinayang sa inyo, utol.
Yung inahin. Oo. Ay, ganun rin po talaga yun eh. Ano?
Kaya lang ay ano po, ang tawag po sa kanila kinabasi, ang tawag po sa kanila
Sa'yo. Ay, pinalapa ata yan.
pinalapa. Yan ay huwag kayong makakamay at ah.
Utol, lagyan natin, utol.
Hindi ito nahiwa ng maliit.
Utol. Utol, lagyan natin tubo tayo magluluto pala.
Ah, sige.
Masarap ito. Nakapangan kami ito, utol. Yung ganito.
Dati nung bata pa.
Tubo po. Yan.
Ara naman po ay bao. Ano kuya? Inuuling din po ninyo, are.
Uling yun.
Inuuling din po yan.
Dini, yan.
Yan ang buta.
Yun. Tapos ay tinatakpan ng saha, ano?
Bawisin, ano na, down na lang.
Dahon, ng anahaw.
Ano ako po, kayo minsan saging.
Ay,
Siya nga. Kami naman dati ang mag-uuling, hindi nanay at tatay. Sa amin, eh, sayang nga, nauso ay niyog ba?
Oo.
Yung ganito, ibibenta na.
buo.
Wala na nagkukupra, napakadalang. Nakakamiss din yung ganito magkupra eh.
Nasa mainline kaya, sabi nila.
Oo.
Nasa malapit mo sa ano.
Malapit na kami sa bayan ay mga kalahat 30 minutes.
Pinagdadalhan nitong mga ito.
Ari po ang hukay ng ulingan. Ay, marami makaka-relate din eh. Ari. Tambak ang bao ay oh. Ito yung sa ibang bansa pagkakamahal. Ah, ito nakita ko sa Kuwait. Ba eh, ito oh. Isang gana rin ay magkaano. Wari kay 10 piraso yung $1. 50 pesos oh. Eh. Pan-display daw po yan sa bahay. Mag-iipon ng
Niyo.
kumbaga yung kinukuha sa buntunan po.
Taas, ako na lang nawit.
Ah, hindi. Tapos isasalansad yan ano.
Mamaya pagka ano,
Pagkata nangangalahati na.
gagatungan na yan. Naray naman sa gatungan.
Tapos lulukarin. Sarap. Ang panggatong ninyo kuya dito ay ano na rin?
Bao na rin po.
Bao na rin. Ah, sa amin naman ay mga bulok na kahoy dati.
Bihirap. Bihirap po yung ganun kahoy.
Sa bagay ano, pag ano ay mahirap na rin kumuha ng ano.
Kahoy po.
Kahoy, siya nga. Yan, are po. Oh. Dini po sasalangan. Ilang araw kuya sinasalang, mga isa't maghapon.
Po, maghapon po.
Kaya nga ganoon. Yan, maghapon po. Ganoon din po pala. Si Kuya Alvin po inato sa kabila. Yan, ari. Yan, diyan kayo mag-aapoy. Yan, dun. Papakita ko po sa inyo. Diyan mag-aapoy sa ilalim. Lalagyan nyo naman po ito ng ano, basahan na may gasolina. Pwedeng ikaw na ang dumiretso dun yan. Diyan po ang dito. Doon ang apoy. Yan ang ilalim niyan. Yan. <laughs> Hindi ko alam kung tama aray. Limot ko na rin ay. Ganito yan. Yung pinakambungad. Ganito. Kasi malulutong maigi. Yung ikalwa, ganito na. Yan. Yan. Sampulaang po ito.
Tapos ganyan. Pataas-pataas po yan. Merong magagaling pong maganto. Talagang expert. Hanggang sa tumaas po. Yan lamang. Yun na yun mga kaisan. Mga kaisan, nakabaak tayo ng ano. Yung ano, dalawang sibol. Dalawang tubo. Itong kanto sir ay dalawang tubo din ano.
Dalawa din po yan.
Dalawang tubo. Yun po. Dalawa yun oh. Dalawa nga ang pinakang utong. Ayun oh. Sayang na ba ako naman. Ay wala.
Kapatid mo pa kuya yung isa.
Oo, kambal po.
Oy, problema na ang pagtaway.
Ha?
Ano na gagawin pa?
Baka malakas ang agos.
Baka po malakas ang agos.
Malaki na ako tubig.
Malaki daw po ang tubig, baka kayo madala. Sa bagay, sasampit naman po doon sa may...
Batuan.
Sa batuhan.
<laughs> Aray ko.
<laughs> Huwag naman, ano po.
Mahirap po sa pinto.
Biro lang ho.
Mahirap po tumawid dyan.
Nung ang pagtanim ni paring Alvin, kung walang lubid, wala kang makapagliban-liban.
Mahirap tumawid na ang pagbaha.
Lubid ang ginawa namin na paring Alvin, yung dati sa kabayo niya.
Siya nga.
Nyug to nyug, sa ano, hanggang ilog. Ay, hindi nagtagal.
Ba't yan ang baka ko? Bugbog eh. Yan, naay po si Ko Alvin. O ito, nagbabak na kami kanina doon. Nawala ka eh. Ay, nagturo ka ba doon?
Hindi na kaya ito. Baka madali ang puno ay di iwas na.
Oh. Ah, si nanay po. Si
Nagkasama-sama din yan, no?
Ninang, nanay po ni Ko Alvin, kabianan. Si,
Ayan na po, yan.
ay, ayun. Ayun. Woo! <laughs> Si Ate Hani, oh. Papakain daw siya ng baboy.
No. Saan iwanan?
Picture tayo!
Ay, nalimutan ko nga yung itak.
Saan ba kuya? Asan ba ito?
Butit, walang dumaan. Di ba yun? Daan ba yun?
Oo ah, sa daan ba na sa may...
Oo, da sa may ilog.
Ay, oo.
Ay, pag dumaan ng tao, nawawala yun.
Ay, pag kinuha ay.
Ay, sorry. <laughs> Butit sumunod ka.
Ay,
Yun nga pala iniwanan ko nung itinawid ko ang inay at saka si Ninang.
Diyan,
Butit walang dumaan.
Wala pa yan, hindi pa man nga.
Ay, sa bagay, hindi wala naman dadaan, kami laang po.
Hoy! Paano yung itinawid ko? Ay di ano? Aking naiwan ay yung pala ano, biro. Kalasing ako natanda na ay ano, makakalimutin.
Hindi
Oo nga. O dali, picture muna tayo at makita man lang ang mga pangmais.
Hoy, Mare. Ito, parting yun. Ah, madumi na nga rin din ni Kumare. Ay, wala siya eh.
O dali po. Utol, Bombay, dali, dito ka.
Dito, dito tayo.
Ay sige.
Ay, paano ko?
Oh. Dito tayo.
Ako'y tatakbo. Ba ako'y masala ang ano?
Patay mo kuya isa yung cellphone niya. Ay baka po yung matisod.
Oh.
Ipachat mo na lang kasi.
Dito mi, dito mi.
Ayan, ayan, dali, dali.
Matuklap ang kuko. Yan.
<laughs>
Hala, dali ninang.
Ah.
Yan, ayan na.
Yan.
Ayan na.
Ah.
Ayan.
Utol, ako po para
Abot yun.
Para mabilis tumakbo.
Ay, hindi kita din sa parting are.
Dili, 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 dili.
Ipihit mo pa.
Dili ka, inay. Sa gitna ka.
Hindi, ayos po, ayos eh.
Kabila ka ni Nanay Belinda. Sa kabila.
Hindi kita, hindi kita.
halat.
Yan, kayo ni Anthony yung
Yan.
Yan.
tabi.
Ay, hindi.
Ulit, ulit, ulit.
Ayan, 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 kita. O, dali sa bilisan mo.
Oh,
Walang dyan, bilis.
Yan.
<laughs> Kita ka?
Yan. O, kita po.
Kita ka ga? <laughs> Ang dumi ko eh.
Isa pa po, isa pa, isa pa.
Isa pa raw, isa pa raw. Ang putik.
Yan, isa pa. Talagang nasa bukid.
O, dali, ngisi. Labas ang pangmais.
Dito naman ako, dito naman.
Dini po, dini.
Yan, sige.
Kita kaya ako?
Ari, waki, waki po, ari, waki. 1, 2, 3, waki, game.
Sige.
Yay!
Yun. Ayos po,
Dali.
Aba, okay.
ayos.
Ala, abot ka talo.
Oo, abot. Abot.
Yan mga kaisan, mamaya naman po mamamaak po uli kami ng niyog.
Oh.
At gagata namin.
Anong gagawin tatay?
Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Yan, bye bye po, utol.
Bye-bye po mga kainsan. Yan.
Yan, si Kaparnbin po.
Hello po.
Suportahan po ninyo kapatid ko pong panganay.
Yan, maraming salamat po. Yan, utol.
Yan, utoy, ano mo, Kaparnbin.
Ay, ang gagawin mo,
Kaparmbin po. Maraming salamat po. Bye.
Huy! Yan. Anniversary nga pala, ano?
Kahapon.
Ay, ng YouTube.
YouTube ba, 3 taon na si Colvin.
Ngayon.
Oo, tanong kaya tayo eh.
Mismo ngayon.
Oo, maglakad ulit kayo doon.
tagal na. Tatlo. Anong pagka, ano, monetize?
Oo.
Pagka ano po simula nung sapa tayo, utol.
Nag-umpisa doon sa
Sa baba ng pili.
Yan ang bilis din pala, ano? Oo.
Ay, oo, hindi makapano po.
Ako'y pa-4 na taon na dito sa Pilipinas, pagkabilis din.
Ay, pagka nga, ang bilis ng panahon.
Kung nagtanim ng niyog, ibubunga na.
Oo. Ay, awat pa.
Abot pa nga.
Lampas pa.
Yan, salamat po. Yan, si nanay, tatay, lahat yan. Yan.
Lampas pa. Tara tayo magluto.
Si...
Magluto lang.
Yan.
Abay, may po.
Ninang.
Hello?
Ano nga pang channel mo, Ninang?
Ha?
Lumina Luntok sa Reels.
Ano?
mamaya, pagpadaan.
Lumina Vlog at saka
Facebook po.
Mamaya pagdaan, padaanin mo.
sa Facebook. Page yung Lumina Vlog, tapos yung ano,
Facebook po.
Pero pagkatapos hindi naman.
Filomena Luntok.
Ah, yan, yan.
<laughs>
Hanapin nyo na lang po. Yan, salamat Ninang. Yan.
Maraming salamat.